Hi guys, good morning and welcome back to our channel, Merjhen's Garden. At ngayon guys ay umaga. Ayan. Maaga ko dito sa garden kasi nag-spray ako guys ng fungicide. So, pangalawang timpla ko na to at kung mapapansin nyo, ayan, dahil nga meron silang mga fungus dahil nga nung bagyong 1 at hindi pa rin sila guys talaga nakaka-recover daw na kapag dilig na ako guys ng fungicide sa kanila, pero hindi pa rin talaga guys agad-agad nawala. So ginawa ko guys ay pangalawang apply ko na to sa kanila simula nung dumating ako after ng bagyong 1. And ngayon siguro mga ilang araw na rin ang nakalipas pero hindi pa rin nag-stop yung pagmamashi ng mga leaves nila, naglalaglagan pa rin. Kaya naman naisip ko na ulit na mag-apply ulit guys ng fungicide. So ang ginawa ko guys ay hinalo ko yung 1 cup ng Detain sa yan, 2,000 liter of water. Tapos 1 cup din ng Tango and chinik ko lang yun guys. At yan yung resulta niya. Oh. So ginagawa ko, ini-spray ko lang guys. Kasi may Detain siya. So kailangan ma-apply sa leaves ng ating mga succulents. Yan. At syempre, kapag nadilig natin ng maayos, bababa yan guys yung water niya. So, maiinom yan ng ating mga succulents. Ulit-ulitin lang natin yan guys hanggang sa maano nila yung tubig mainom. Ayan. So, nag-spray ako kasi nga ayan no, hindi pa rin guys nag-stop yung pagiging ganyan ng mga leaves. So, araw-araw na ako guys napunta dito at tinatanggalan sila ng mga ganyan na leaves pero meron pa rin hanggang ngayon. So, after nito, hindi magiging maganda yung ating mga succulents kasi may stain yung Detain na ginamit natin, yun yung yellow. So, ayan, hindi magiging maganda yung itsura nila kasi nga madudungisan sila. Pero para sa akin guys, mas okay na yung madungi sila. At least, diba, safe sila, hindi sila mamamatay. Kasi yung fungus guys ay nakakamatay yan sa ating mga succulents. Kaya kailangan talaga nating agapan. Ayan o. Lalo na yun guys, so ang lalaki ng mga ano niya, oh. Kita nyo ba yung dot na yan na itim? Ang dami niyan dito sa ating mga peach snow. Lalo na yan, oh, yung ano natin, medyo bitin na dyan banda. So, nababasa talaga itong ating mga peach snow dito banda. Ayan. So, hindi pa naman to guys maano sa water. Kailangan lagi siyang tuyo. Ayaw niya nang lagi siyang nababasa. So, ngayon kasi guys, ay hindi sila matuyuan ng maayos dahil nga panay ulan pa rin dito sa amin guys. Meron naman bagyong dumating sa atin, yung Verbena. So, maulan dito guys sa amin sa Bicol.
Ayan. Magdidilig na lang tayo ng Dithane tsaka ng Tango. So pinaghalo ko guys para kapag nag-spray ako ganyan, hindi na ako uulit. Yan, tingnan nyo naman yung nangyari dito sa ano natin, no, 'di ba? Kawawa sila guys. Yung mga nandito ko nga na peach, no guys, tingnan nyo, oh, wala na. Yan, oh, wala na, 'di ba? Kaya kailangan ko talaga mag ano ng fungicide, magdilig at mag-spray. Yan, yung mga nandito, nakaraan, pumunta ako dito, tas medyo nagbunot-bunot ako ng konting damo. So, nakuha ko yung ibang mga damo dyan. Pero, hindi lahat guys kasi nakakapagod din, hindi ako pwedeng palaging magyuko-yuko. So, inuunti-unti ko lang. And kapag nagkaroon ng time, siguro papalabas ko lahat ng pot sa kapatid ko at papadamuhan ko na lang sa kanya guys. Kasi mahirap na baka mabinat ako. So, kailangan talaga malinisan tong area na to para naman gumanda na sila. At tingnan nyo, yung mga ano kasi natin dyan guys, ang pangit na yung bakod natin. Nasira na talaga siya ng bagyo. So dito nag-decide ako na, ayan, ginagawa na ulit yung palaya namin dyan. Pero sabi ko sa papa ko, itong area na to sa likod, ano yan guys, di ko na siya papataniman kasi ipo-forward ko dyan yung greenhouse natin. And naisip ko rin, mas maganda dyan yung greenhouse natin guys. Natatamaan siya ng morning sun. Ayan, walang puno ng nyug na makakaharang sa kanya. Meron naman yung isang yun guys na maliit dun banda sa ano, pero maliit pa naman siya. So matagal pa yun. So dito na area, ipo-forward ko tong greenhouse natin kasi nga sira na din siya. So kailangan gumawa ng panibago. Papagawa ako dyan ng bagong greenhouse. Tapos dito, gagawa ko guys ng kubo. Ayan. So, mas maganda yung greenhouse natin soon kapag naayos na to guys. So sa ngayon, pagtsatsagaan muna natin itong lumang greenhouse natin. Kahit sira na kasi, wala talagang magawa guys. Ayan, ano na talaga. <laughs> Sira na talaga. Okay pa naman to kapag inayos. Kaso lang, namomroblema ako guys kapag tinanggal-tanggal yung mga ano dyan, tas akyat-akyat, syempre madidisgrasya yung mga halaman natin. So mahirap. Mabuti ng ano, gumawa na lang ng panibago dun sa unahan para isahan na lang, 'di ba? So yun yung naisip ko.
Ayan. Tapos na tayo guys magdilig. Ayan. Ubos na yung ating tinimplang fungicide. So, ayan yung sinasabi ko sa inyo guys, yung mga ganyan. No? Ito natuyo na siya dahil sa dinilig natin na fungicide nung una nating araw na dumating dito. So, hindi pa rin talaga mawawala yun agad-agad dahil ano nga, nadikita na sila ng fungus. So, mas maganda sana kung bago magbagyo, nadiligan na sila guys ng fungicide. Kagaya ng ginagawa ko before, kaya hindi ako magkaroon ng problema sa kanya dati. Yan, sa mga ano natin, hindi ako nagkakaroon ng problema sa kanila. Tapos yung mga nasa ROS natin, magaganda kasi bago magkaroon ng bagyo, nag-aano na talaga ako sa kanila guys. Nag-spray na ako ng 7 para sa mga uod. Tapos, inahalo-halo ko na yan, 7 detain, tsaka tango. Yung tango kasi, ano, systemic fungicide siya. So, yung detain naman para sa mga leaves. Ayan, yung mga leaves nila kapag na-absorb nila yun, 'di ba? Parang ano na rin, double safety <laughs> para sa ating mga succulents. Yung 7 naman guys ay para sa mga uod. Ayan. So, ganun yung ginagawa ko kapag nagdidilig ako sa kanila. Ayan. Kaya lang, yung ngayon talaga ay dahil nga walang nag-alaga sa kanila, wala namang makapagdilig sa kanila ng ganun. So, ayun. Nagkaroon na sila ng fungus bago natin sila na-applyan. So, kaya naman, medyo sisipagan lang natin sa pag ano-ano lang sa kanila guys, sa pagdilig-dilig sa kanila, sa pag-spray para mawala yung kanilang sakit. Yung parang tao lang din yan guys. Kailangan talaga iinuman nila ng gamot para mawala yung sakit nila. So ayan, ito nga medyo nag-recover na guys. Oh, pero nakalbo, 'di ba? Ayan, kagaya nito, kalbo din siya. Dahil nagsimashi yung mga leaves nila. Ito din, no. Ayan, medyo naging okay na siya. Tinanggal ko yung mga ano niya dyan, mga nalaglag na leaves nung bagyo. Tapos si bulukan. So, tinanggal ko. Ayan, okay na siya ngayon guys. Hindi na nagsihawa-hawa. Ayan, pati yung nandun guys. So, okay-okay na sila ngayon. Ayan. So, yung mga nandito, ganun din, no, nagsianuhan sila guys. And yung mga ipropagation natin sa ilalim, hinayaan ko na guys. Ayan, basa sila pero wala kasi ako mapaglagyan din sa kanila. Kung ilalabas ko sila, lalo silang mababasa. So, lalo silang mabubulok. So, hayaan ko na lang sila dyan sa ilalim. Ayan. So, yan na guys yung itsura ng ating mga succulents after nating madiligan ng fungicide. Ayan. So, sobrang ganda nila guys kapag Ganito kalalash. Ayan. Medyo nasad lang ako talaga yung mga peach no and Murasaki natin kasi sila talaga yung tinamaan dyan guys ng malakas na hangin. Tingnan nyo naman oh. Ayan. So tingin ko medyo naapektuhan sila guys ng malakas na hangin kasi medyo malalaki yung butas ng net dyan compare nitong nasa bubong natin yung maliliit siya, 'di ba? So nung dati kasi nung bumagyo, malakas talaga yung hangin guys, pero ganito kasi kaliliit yung net na nakapaikot. So yan kasi, net yan ng papa ko sa palay kapag nag-ano siya ng binhi. So malalaki yung butas niya compare dito. So yan kasi guys yung naka protection dyan sa likod. So pinalagay ko lang din yan sa kanya dyan. So kaya siguro medyo naapektuhan itong ating mga peach snow and purple delights and lalo na yung super bomb dahil nga tinamaan siya ng UV plastic. So dapat ganito kaliliit yung butas ng net para safe yung plants natin. So yun kasi tested ko na talaga guys yung ganitong net dahil before talaga nung bumagyo, nung nandun pa sa harapan ng bahay namin yung greenhouse ko, medyo maliit pa yung greenhouse ko nun guys. Malakas yung hangin talaga guys, and may nakapatong ako, hindi ako nakapag-ready nun, talagang nakapatong lang yung pots na may laman, tapos nakapatong doon yung ibang plants kasi konti pa lang yung plants ko nun guys, hindi pa ganito karami. Hindi man lang niya magalaw yung ano, yung pot na nakapatong lang doon. So naisip ko, maganda pala yung net na gamitin yung ganito kasi safe siya sa mga plants kahit na malakas yung hangin, hindi niya madala-dala kasi siguro kapag humahampas yung hangin sa ganito, nahihiwa-hiwa siya. So maliliit siya. Ito kasi medyo malalaki oh. Kaya malalaki yung ano ng hangin na makakapasok. So malakas yung impact ng hangin. So wala na tayong magagawa <laughs> guys. Ganun talaga. Buti na nga lang guys ay hindi napuruhan yung ating mga succulents. So nagkaroon sila ng mga konting damage, pero at least naman eh safe sila, hindi sila na wash out. Kasi kung na wash out sila guys, kawawa talaga sila. Ayan oh. Yan, yung mga propagation ko nakakalungkot kasi nagsi anuhan, nagsi bulukan. Pero no choice guys. Kailangan nating tanggapin ang katotohanan. <laughs> Ganon talaga ang life. Ayan. So, ang ganda ng ating variegated. Ayan.